A day in mom's life as a budgeting mom. So today's videos, um, ititreat ko yung anak ko dahil birthday niya kahapon. So itong video na to ay para lang sa kanya to treat her na bigyan ko siya ng gifts para sa birthday niya. So ito na nga, punta kami ng bilihan ng hikaw.
May ayan. <laughs> Ayan.
So dahil ma'am, but budgeting lang tayo, so dito lang tayo sa mura-mura.
Oo. Pa-birthday gift ko din sa kanya.
Pero Bangkok naman siya for three months.
Mm, ganda, oo.
So um, ta- sobrang tagal din siya bago siya mangitim.
Bibili pa po kami ng toys. Mm.
So umabot ng one year din.
Mm. Thank you po.
Subok ko na siya.
<laughs>
So ayun, napakabait ni ate. Uh, suki na ako sa kanya. So nabilhan ko na nga siya ng hikaw at share niya nga daw. O tuwang-tuwa naman siya. And then, dahil nabudol na naman ako, napadaan ako dito sa isang perfume. And then, ang pangalan naman niya ay Senses. So, dito lang tayo para sa budgeting. Ayan. And then, napadaan din ako sa beauty shop kung saan bibili muna ako ng rejuvenating para naman matanggal naman ang aking mga wrinkles at mga blackheads. So, ayan. Para to treat her myself din naman. So, ayan. So, meron akong nahanap na rejuvenating, yung really legit ngayon, yung Beauty White Skin and na Rejuve Glow, Glow, Glow Skin yata.
Saan yung ano, glow, ano, go glow, ano, glow skin? Mm.
Yun na yun. Yun na yun. Basta yun na yun.
Yun.
<laughs> So, ayan na nga. Oh, ito na siya, yung repack niya. So, maganda daw ito sa mukha. So, why not? I-try natin, mga mamshi. So, ayan na nga. Binili ko na. And then, dahil budgeting lang tayo, so, pwede na tayo dito. Wala tayo pang, uh, pang spa. So, pang facial face. So, wala na tayo nun. Hindi tayo anak ng contractor. Charot! So, ayan na nga. And then, punta naman kami sa Nova. Siyempre, doon lang tayo ulit sa budgeting mall, budgeting market para sa mom, budgeting mom's life lang tayo. So, ayan na nga. Punta kami dito.
Hmm.
Tumingin kami ng uh, toys kung makakamura kami.
Hmm?
So, kaya importante pa rin na kahit mura lang yung maibigay natin sa ating mga anak, at least na ititreat her natin na at papakita natin sa kanila na mahalaga din naman at special yung birthday nila.
Oh, smile ka muna. Oh, happy ka dito.
So, ayan. At saka, panandalian lang din naman dahil masisira lang din naman. So, dito na tayo sa budgeting lang naman.
Mm, tumbler?
So, ayan na nga. Binilan ko siya ng bottle kasi dahil gusto niya, may bago na daw siyang bottle. And then, binili ko din siya ng umbrella para na din naman. Dahil paborito, paborito, paborito niya rin to at gustong gusto niya rin talaga. So, ayan. Binili ko na siya at tuwang-tuwa naman siya dahil meron na siyang umbrella. So, ayan. Importante talaga mga mamshi na ipapakita natin sa kanila na uh, mahalaga din yung uh, mga gusto nila. Pero nasa budgeting lang talaga. Kasi importante ngayon na, na mag-budget tayo kahit na nabibigay natin yung mga luho at gusto ng ating mga anak, importante pa rin na may budget din tayo. So ayan, oh, dahil excited siya at gusto niya na talaga mabili lahat, ayan, binili ko siya ng lunchbox, bottle, at bibilihan ko na rin siya ng alcohol for protection for her. So ayan.
Pag mga ganito.
Ayan. Ayan na yung lahat ng mga needs nila at gift ko sa birthday niya.
Pag mga ganyan.
So, treat her like a queen. Charot. Treat her like a princess. My daughter, princess. So, ayan. Ayan na nga, nagbayad na kami, tapos na kami, and then pumunta naman kami sa Unitop, next mall. So, ayan, budgeting lang ulit tayo, mga mamshi. So, tingin pa tayo ng toys at ayan yung nagustuhan niyang toys. Ayan, hawak-hawak niya na. So, okay na siya dyan. Satisfied na siya dyan. So, pagkatapos niyan, napadaan kami sa isang shooting na photoshoot. So, ayan, shoot-shoot siya. Ayan, ayan na pa nga.
Pagkagalaw, malabo.
Napa-photoshoot pa nga kami. So, ayan. So, and then, pagkatapos niyan, pauwi na kami. Yan, ang dami ko na nabili sa kanya. Ayan na. Excited na rin naman siya. Pati payong dala-dala niya na. So, ito na siya mga mamshi. So, di ba? Kahit simple lang at mura lang yung ibibigay natin sa kanya, ayos na rin. So, ayun lang mga mamshi. I hope may natutunan kayo sa budgeting moms ko. So, next video ulit. Bye!
Ganda.